Ayan, may mga molds yung kawayan na binaon natin. May molds din. So sana magkaroon na to ng reaction na magkaroon siya ng agarwood. Konti-unti na siyang naghihilom. So yung mga kawayan na yan, mag-molds yan sa ilalim. So possible po na magkaroon sila ng reaction sa ilalim. Patuloy lang siyang lumalaki kahit may mga butas na siya. So yan ang ating lapnisan, no? Titingnan natin yung tinisting natin na nilagyan natin ng kawayan, yung binutasan natin. So try natin magbunot ng kawayan kung kaya pa natin bunutin. Ayan. Hanap tayo dito ng malambot. Ito, malambot to. So ayan. Ayan, makikita po natin dito na may molds yung kawayan natin. So balik natin, check tayo ng iba. Check pa tayo ng ibang butas. Ay, ito mayroon din, oh. Ayan, may molds din yun. Ayan. Sa ibang part. Tigas. Bali yung iba matigas na siya, naipit na siya. Ito. Ayan, may mga molds yung kawayan na binaon natin sa butas. Para check pa tayo na iba para makita talaga natin yung ano, yung mga butas. Tigas. Ipit na yung mga kawayan natin, naipit na. Tigas. Ito. Ayaw. Aray. Tigas ah. Meron pa tayo dito, maghanap tayo. Malambot lang. Oops. Wala na. Tabi. Tigas.
Wala nang ano. Uy, spider oh. Ay, bali. Sige, nabali yung ano, kawayan. Tigas. Ito. Ayan. Ayan oh. May molds din. So sana magkaroon na to ng reaction na magkaroon siya ng agarwood. So may mga sign tayo na possible po. Sana magkaroon siya ng agarwood. Ayan. Oh. So yung iba matigas na. Bali yung butas na to dati ay pinako ko. Tapos nung naglagay ako ng mga kawayan dito, nagbutas ako, nilagyan ko na rin ng kawayan yung mga butas na pinako ko dati. So ayan. So yung mga butas na pinako natin ay yung nauna siya. Kaya yung balat, ayan oh. Kaya yung butas, ano na, naghilom na siya. Konti-unti na siyang naghihilom. So possible po na magsara yung balat nito tapos maiiwan na lang yung kawayan sa ilalim. So yung mga kawayan na yan, mag-mold yan sa ilalim. So possible po na magkaroon sila ng reaction sa ilalim. So ayan, experiment ko lang po ito at wala pa po ako naging resulta sa mga ginagawa ko kung magkaroon ba siya ng agarwood. So baka sabihin po na masisira yung ano natin puno. Nakikita nyo naman na yung mga sugat niya ay unti-unti pong naghihilom oh. So possible po na patuloy lang siyang lalaki. Ayan. Ito po yung mga palatandaan na lumaki na yung puno. Kasi yung mga sugat nagkaroon na siya ng balat. Ayan. Oh. So wala tayong dapat ipag-alala na masira yung puno natin o mamamatay kasi nakikita naman po natin yung sign na patuloy lang siyang lumalaki kahit may mga butas na siya. So abangan lang po natin ang paglaki ng puno na to.
Ayan, tinalian ko yan para hindi siya matumba ng hangin. Ano lang yan, protection. Kaya may tali siya. So maraming salamat po sa panonood.